Ayan o. Ah, nauna na dito si Boy Pugi. Ayan o, Boy Pugi!
Yun oh.
Ayun o. Talaga, pakita mo na sa camera yan.
Luto ng sinigang oh.
Yan.
Pet malo na kamera oh.
Magluluto tayo ng kamera. <laughs> Magluluto tayo ng bangus. Yan. Yan, lulutuin natin. Pitmalo yan o. Ayan o.
Pet malo na oh. Kita ah. Pet malo na kamera. Ibang klase ah.
Este. Ayan, testing natin yan. Ayan. Magluluto tayo. Ayan o. Ah, dito pala pwede. Ayan o.
Pet malo na kamera. Okay.
Alam baka mahulog. Ayan, magluluto tayo ng ating pananghalian. Unang-una, lilinisin muna natin yung ating <clears throat> bangus.
Camera.
Ang ating bangus, linisin muna natin. Ayan.
Pet malo oh. Pet malo oh.
<laughs> Ayan. So, titesting natin. Testing lang to kung anong output. Ayan.
Pet malo ang camera oh.
Try natin mag-sigang tayo ngayon ng bangus. Itong bangus na sisigang natin. Yan. Makikita nyo. Yan. Tatlong piraso. Okay na to. Sobra itong pananghalian natin. So, unang-una, atin munang linisin. Linisin muna natin para tawag dito. Tuloy-tuloy ng ligaya.
Ogab yung camera, ogab eh, oh. Ogab. Oh. Parang ano ko dyan ah, parang Korean ah. Parang Koreano ako dyan oh. Oh, mukhang Koreano dyan ah. Pet malo ah, nagmumukhang Koreano.
So, tingnan natin kung anong kalabasan nito. Ayan. Luto tayo ng sinigang na bangus. Bali, tatlong bangus dito titirahin natin. Ang gamit ko pang kaliskis, ito lang muna. Kasi wala tayo pambili. So, dito muna tayo.
May pangkaliskis yan yung ano ni mama.
Kay Manong binili na pang kaliskis, mukhang igaw man eh. Di man eh makadala kaliskis. Ya, ito, binili ni Manong to. Souvenir to kay Manong. Ya. Aba, do okay man ah. Nakakatanggal din pala.
Gano'n na lang.
Yung pako, do pako lang ang pang ano, ang kaliskis nila.
Ah, ano talaga yun? Pang-kiskis talaga yun. Pang-kiskis talaga yun. Video nyo ng digital camera from Timo.
Yun sa inyo ng timo. Yan. So, try natin to kung maganda ba yung output natin.
Ay, puki.
Sa inyo, ha?
Hindi tumatalsik.
Ayun palang maleta, titisting. Ayun mo pala titisting.
Oh. Rock and roll.
Stand na mataas eh.
So ayan, ito yung gulay na panghalo natin. Meron tayo ditong pitsay.
Bahay kubo yan, bahay kubo.
Yan. Pitsay tayo.
Sa bahay kubo tayo.
May pitsay.
Sitaw.
Ito pitsay. Sitaw. Tsaka okra.
Sitaw.
Ayan. Kamatis na rin siyempre. Igigisa muna natin yung ano, lulutuin natin para mawala yung langsa.
Sitaw, bataw, patani.
Yan, spugi. Taga pitas.
Sitaw, bataw, patani. Sa bahay kubo, sitaw, bataw, patani. Gulay. Sinigang sa bangus.
Yan sa bangus.
Oras ng pahinga. Maglalaba, magluluto, maglilinis ng bahay.
Sobra sipag.
Pagkatapos na naman, pasok na naman.
Sobra sipag lang.
Ikot lang.
Sipag-sipag lang. Ganyan talagang buhay. Yun, magigisa tayo ng ating sibuyas at luya. Luya at sibuyas.
May ano yan ito? May pack din yan parang sa likod.
Oh, wala. I-ano lang. Ikot.
Malalaki lang hiwa natin sa kamatis para may matitira pa siya na hindi siya matudurog. Ayan.
Okra.
Kita mo na yung mga lamas.
Bangus. Yan, oh. Salamsam na mga bangus, oh. Oh. Salamsam ng bangus, oh. Bangus Saudi yan. Bangus Saudi. Bangus Saudi. Kahit man oh, bangus Saudi, oh. Ano? Aso-aso pa, oh. Oh. Ang kaibigan. Sabaw pa lang, oh.
Sabaw pa lang, sabaw na.
Sabaw na. Oh, ariyan na yung gulay, oh. Oh. Ariyan na yung gulay. Oh. Oh.
Kukain na lang mamaya yung laman.
Yan. Yan na. Yan, sinigang talaga. Yan, tunay na sinigang. Ayan, oh. Ayan na. Oh.
Yun oh.
Oh, halo na lang yan. Oh, ayan na, oh.
Sama na rin natin yung pitsay.
Malapit na. Malapit na. Ayan na, oh.
Para isang ano, isang durugan na lang. Sama na natin yung pitsay.
Yan, ilalagay na yung pichay. Ayan na. Ayan na.
Oh.
Ayan na yung pichay.
Para isang bagsakan na lang.
Oh.
Ano naman to eh? Lutong ano to?
Ayan na.
Lutong kahit saan lang.
Ayan na yung pichay. Oh.
Oh, lagyan natin pitsay yan.
Wala ng pichay, oh. Sariwang-sariwa, oh.
Dami niyan.
Oh. Eh, pagkaluto na mamaya, magano na naman yan, eh.
Magsama-sama na lang mamaya yan.
Oh. Yun, oh.
Kulo na. Lagay.
Aso-aso pa, oh. Na.
Aso-aso pa.
Kumukulo na. Malapit na yan.
Yun oh. Sa oras na to, ilagay na natin ang ating sinigang mix.
Yan na. Nasa na lang yan.
Yan oh, mamasita naman dyan.
Mamasita na.
Baka pwede na makalibre dyan ng isang sakong ano.
Handog sa inyo ng Mamasita.
Isang sakong.
Mapa sinigang sampalok.
Iubos natin to kasi maraming luto natin eh.
Mama sinigang sampalok.
So, ubos natin to. Mamasita, baka naman.
Oh.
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 Ooh.
Sarap.
Parang masarap pa to sa ano sa may Paris ni Diwata.
Masarap pa to dun sa pares ng Diwata to.
Masarap pa to sa Paris ni Diwata. Oh, ha? Hmm? Yan oh.
Yung laman, nandyan lang yan sa ilalim ha. Nakalubog lang. Yan yung laman.
Yan lang yan. Nakatago lang yung bangus dyan.
Katago lang yan kasi ganyan talaga.
Hmm. Ay, may sili pa yan. Ayun oh. Oh, may sili pa oh.
Sili pa.
Oh, kahit malo oh. Yan.
O, ayan. Tapos takpan natin.
Takpan na, mas may kalo-kalo pa kami. May kalo-kalo oh.
Malaman mamaya kung anong lasa.
May kalo-kalo pa yan. Ah, may kalo-kalo pa kami yan. Prito pa kami ng tuyo niyan. Yan pa oh.
Partner sa sinigang.
May tuyo yan. Yan oh. Anong isda to oh. Yan oh. Yan oh. Medyo malabo lang.
Made in Saudi Arabia.
Yan, nag-focus pa eh. Focus ka, mag-focus ka. Mag-focus. Oh.
Oh, sabaw pa lang oh.
No?
Dali na, sarap.
Oh. Yan na. Pwede na yan. Yan na oh.
Ayan na.
Medyo okay na yung ano.
Tingnan natin yung okra kung durog na.
Yan oh. Oh.
Ah, pwede na. Pwede na kilawin ng okra eh.
Yan. Yung pichay okay na rin. Yung huling ano.
Pwede na yung pitsay. Ito na yan.
Oh.
Yan oh. Takpan natin uli. And ito na yan mamaya maya. Yun oh.
Kalo pa yan oh.
May ano pa tayo, kalo-kalo.
Kalo-kalo.
Yan oh.
Pipito pa ng tuyo yan.
Tapos magpiprito tayo ng tuyo.
Hmm.
Dito na rin tayo magprito ng tuyo.
Yan oh. Tuyo oh. Yan. Pito ng tuyo.
Para ano natin.
Oh, ha?
Yan.
Oh, magpipito ng tuyo yan.
Dito na rin yan.
Yan oh.
Tirahin na natin yung tuyo na mula pa sa ano, malayong lugar.
Sarap yan. Yan oh. Yan oh.
Oh.
Kahit malo yan.
Yan oh.
Oh, ha? Hmm.
Talagang pang ano to, pang appetite to sa sigang.
Oh, ha? Oh.
Yan yung pang ano, pagdiinan.
Oh. Pwede ka pwede pag may kasama ka ibang lahi dito talaga. Pag may kasama ka, magrereklamo na agad ang amoy nito. Oh.
Samoy lang dito, maalala mo na yung nakakalimutan mo.
Hmm. Pero hindi nila naamoy yung sarili nila.
Pero hindi sila naliligo, anak ng pating. Ang baho naman nila.
Oh. Yan. Ayan oh.
Masyado silang maarte sa amoy, pero yung amoy nila ay kasama nila yung kama pag pumasok ng trabaho.
Ah. Aso-aso pa.
May baon pang bayabas.
May bayabas pa, mas mabango pa nga tong tuyo eh.
Oh.
May bayabas sila.
Diba?
Oh, yan oh, kahit malo oh.
Woo!
Oh. Ito talaga.
Woo!
Mapasarap pa talaga yan.
Woo! Yan.
Tap, ano na naman yan? Ano na naman yung kanin nito mamaya?
Woo!
Oh. Ubus na naman.
Partner sa kalo-kalo at saka sa ano,
Taob na naman yung kaldero nito mamaya. Oh, tingnan mo.
sinigang. Woo!
Oh. Yun
So ayan, ito yung ating preparation today.
na.
Ayan.
Oh.
Preparation natin today. Meron tayong kanin, yung sinigang natin.
Oh, sinigang.
Ayan.
Ayan.
Sarap. Dito yung kanin natin.
Oh, kanin.
Dito yung tuyo.
Yung tuyo.
Tapos, kalo-kalo.
Halo-halo.
Solve na. Pwede na kumain.
Sinangag yan, sinangag. Oh.
Rock and roll na tayo.
Oh.
Ayan.
Oh.
So, God bless everyone.
Kain na kami, kakain na.
Ayan o. Tanga na, tapos ng luto natin. Lumalaki na. May pakpak.
Masa nang lumalaki sa Saudi, ah, puta na.
Ayun. So, thank you so much sa pagsubaybay sa rock and roll nga pagluto, ha.
Ayan guys, bagong luto namin sa bagong video na to, sa bagong camera ngayon namin.
Ayan. Rock. Yes. Kaya rock and roll lang lahat yan. O, ayan o, kain na. Sandok na tayo ng ating, oh, sarap.
Tak na, tak. Tak na, tak.
Sarap. Hanapin muna natin yung pataw kasi ng pataw nandito sa ilalim eh.
Hindi na makita yung...
Hanapin natin yung pataw kasi nandito sa ilalim. Ayan oh, gusto ko yung ulo sana eh.
Ano ba makita yung camera?
Pero sige lang. Ito na lang.
Ayan o.
Ayan oh. Ooh. Ooh, sarap. Ayan, rock and roll na.
Hindi kita. Ano ba yan?
Ayan oh.
Yan.
Ayan oh, rock and roll oh.
Ayan na. Kain na na. Ah. Oh.
Rock and roll. Talagang suwabe.
Sabaw. Ikaw, ipit mo.
Sabaw pa lang, panalo na.
Ah. Parang Paris ah. Parang Paris. <laughs>
Ayan, thank you and kakain na kami. See you next vlog.
Ah. Paris ni tropa.
Bye-bye.